Ay magkukulong only because Attorney Harry Roque is a perceived or actual critic or dissenter.
Naglabas po ng kanyang official statement itong si Attorney Vic Rodriguez patungkol sa pag-contempt ng House of Representatives Quadcom dito po kay Attorney Harry Roque. At ito po malinaw na isang political harassment. Hindi po ito patas, mga kababayan po natin. At uh, si Attorney Harry Roque ay humingi naman po sa kanyang pagkakamali. Humingi po ito ng uh, sorry sa kanyang umano'y unintentional na pagkakamali. Ngunit imbes na pakinggan uh, at uh, i-accept sana itong hingi ng paghingi ng pasensya ni Attorney Harry Roque, abay tinuluyan pa rin po ito ng taga House of Representatives. Malinaw po na ito po ay posibleng isang regalo sa umano'y nag-birthday. Alam naman po natin, nagalit po kay Attorney Harry Roque. Anyway, pakinggan po natin, mga kababayan, ang sinabi po ni Attorney Vic Rodriguez.
Si Spokes Harry Roque. And kasama natin si Attorney Vic Rodriguez. Attorney Vic, uh, konting reaction lang po. Ano po yung comment nyo dun sa uh, balitang pinasite in contempt na si dating presidential spokesman Harry Roque?
I, I heard yung balita na he was cited uh, in contempt at uh, meron yatang kautusan na siya ay idetine for twenty-four hours. I do not know if that is the order or that's the initial uh, uh, order of his detention. But I would like to appeal to this administration not to criminalize critics or dissent or dissenters, and not to weaponize the justice system, including the coercive processes of the legislative department. Kung kayo ho ay magkukulong only because Attorney Harry Roque is a perceived or actual critic or dissenter, mga kababayan, manawagan po tayo na dapat ay lahat ng tao na subject sa investigation ng Kongreso, whether ng House o Senado, same treatment. Balikan ho natin yung nakabinbin na issue ng agricultural smuggling o smuggling sa customs. Balikan ho natin yung nakagaganap na hearing tungkol doon sa P D E A leaks. May mga
So, tingnan niyo po mga kababayan ha, isa-isahin ni Attorney Vic Rodriguez at binanggit niya na nga po ang ibang isyo na talagang dapat talakayin at bigyan po ng pagkakataon na dinggin po sa House of Representatives man o sa Senado, pero hindi nila binigyan ng oras. Dito po sila nakapokus sa Quadcom kung saan ang purpose nito para tuluyang sirain ang mga Duterte at mga supporter na rin, mga kababayan.
taong hindi rin nagpakita.
At yan po ay hindi isin- isinite in contempt ng Senado. Where is the fairness here? Again, this administration do
So alam niyo yung tinutukoy ni, ano, ni Attorney Vic Rodriguez, mga kababayan. Walang iba po itong best friend po ni uh, Liza Marcos, umano. Ito po. At ang best friend din po ni Escudero, mga kababayan po natin. Itong si Kumar. Alam niyo ba si Kumar, pina-invite din po ito sa Senado, mga kababayan po natin. Pero never po ito na kinontempt. Ah, hindi po ito humarap, pero hindi ito kinontempt. Tapos tinigil nila yung pagdinig, mga kababayan po natin sa Senado. Ano ibig sabihin yan? Diba? Pagka kasosyo nila sa illegal man or sa legal, ay hindi nila pinapatawag. Wala silang uh, talagang uh, push para ipatawag ito or ipakontempt. Pero pag hindi nila kaalyado, kagaya po si Attorney Harry Roque, abay mabilis nila ipatawag at konting pagkakamali nila i-contempt nila. Ito nagdrama oh. Ang sinabi niya nasa ospital daw siya, pero mukhang nasa C R lang. 'Di ba? Nagdrama, mga kababayan. Pero bakit hindi nila i-contempt? Bakit dito kay Attorney Harry Roque humingi nga po ito ng sorry, kinontempt pa rin? Malinaw po at talagang panggigipit ito. Kaya alam niyo kung ginagawa nila ito kay Attorney Harry Roque, ganon din po gagawin nila ito sa ating mga Pilipino. Ito na, ginagawa na nila ngayon. Yung pagwaldas ng pera kung saan-saan, uh, nagiging uh, masarap ang buhay nila sa pera ng taong bayan, pero mga Pilipino pinaghihirapan nila. At kung sino man ang magsasalita in behalf of million Filipinos, kagaya ni Attorney Harry Roque, ayan, pinapakontempt nila. Ano, no?
not criminalize dissent or dissenters and critics.
Bukod sa mga hindi nagpakita, may mga tao rin mga hindi pinatawag.
Kaya nga, kaya nga hindi porke may uh, critic, kritiko ka lang ng pamahalaan o uh, hindi ka sumasang-ayon, dissenter ka sa mga ginagawa nila sa kasalukuyan, eh ikaw i-contempt ng i-contempt. Samantalang pagka ikaw ay alyado o di kaya eh, ikaw instrumento para magawa ng administrasyon yung gusto nila at mapalawig pa yung kanilang uh, mga direksyon kahit hindi na tama, hindi kanila pwedeng uh, i-cite in contempt. So again, I appeal on uh, to this administration. Tumanggap po tayo ng kritisismo and not to criminalize critics or dissenters and not to weaponize the justice system, including the policy processes of the legislative department, both the upper house and the lower house.
Huling mensahe na lang po para kay Spox Harry.
I have not uh, seen Harry for quite a while, but uh, magpakatatag ka, Attorney Harry Roque, alam kong malalagpasan mo ito. And uh, ang Hakbang ng Maisug ay kasama mo, nakatulong sa iyo, sinusubaybayan ka namin, at ganun din po sa ating mga law enforcement in this government. Do not weaponize as well our law enforcers. I heard uh, before you, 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 you uh, interviewed me now na may kautusan na ang Station six ng Quezon City Police mag-deploy ng mga kapulisan sa paligid ng Batasang Pambansa at uh, harangan o bantayan ang baka biglang pagdagsa ng mga supporters ni Harry Roque.
Interview. Yes.
So, huwag natin gamitin ang batas, ang hustisya, ang ating proseso, at ang ating mga law enforcement para ho takutin ang lahat ng kritiko at disento at uh, sadyang patikbutin. At patuloy lang ang ganitong kalabasan sa ating uh, lipunan.
Thank you very much, Attorney Vic.
Thank you.
Thank you.
So, ayan po mga kababayan po natin, napakalinaw po. Sinite po ni uh, Attorney Vic Rodriguez ang iba't ibang issue po na dapat bigyan ng pansin nitong mga congressman po natin, mga senador po natin. At ang mga pulis po ay ginagamit po ngayon ng administrasyong ito. Ano? Imagine mo, sobrang takot nila na baka sumugod po itong mga supporter po ni Attorney Harry Roque kahit gabing-gabi, ano, pinasecure nila, dineployan po nila ng sangkatutak na pulis po itong uh, batasang pambansa, itong House of Congress, mga kababayan po natin. Ay, ibig sabihin, alam nila na maraming galit at maraming sumusuporta po kay Attorney Harry Roque. Alam nila na maraming Pilipino na nagagalit sa ginawa nila dito kay Attorney Harry Roque. Uh, pero ipinagpatuloy pa rin nila. Ang tanong sa magkanong kadahilanan, mga kababayan po natin, pero ito po ay malinaw na talagang hindi patas po. So yung ginawa nila dito, ito si Kumar, ulitin ko lang ha, ilang bisis po itong hindi nagsipot sa Senado, pero never nilang pinakontempt, never nilang pinasabpina, never nilang nilabasan ng warrant hanggang itigil na lang po nila yung pagdinig na iyon. So walang closing actually eh. Tapos ngayon pinakonvict pa po nila itong si Jonathan Morales. Pero ito, kay uh, Cathy Binag, hindi rin po nila pinapatawag si Cathy Binag. Yan po ay buhay na testigo at yan po is on hand sa kanya talaga ang uh, mga ebidensya at siya mismo ang nakakita, siya mismo ang inupiran nitong pulburon. Pero hindi nila pinapatawag. Pero yung mga priso na hindi nga talaga nakausap, basta't nagturo na lang kay P R R D, nagturo na kay Congressman Pulong, kay Mans Carpio, pero mas pinakikinggan nitong mga hindot na ito ng mga congressman, mga kababayan po natin. So ano po yung masasabi nyo dito? Ito malinaw po ha, na sinisimula na po nila ngayon. Ika nga ang sabi ng ating mga viewers at kababayan natin, na kaduda-duda na po yung ginagawa ngayon ng nasa administrasyong ito.